Ipupulisin ko lang yan.
Mm-mm. Mm-mm. Nag-grocery baga ako. Oh, Milo! Dito ka. Ayan, kukuhanin po yung bangus na pinalagay namin dun sa ref at saka yung isdang pakoy na binigay ni nanay kahapon kasi dumating yung kanilang bangka. Ay, yung pakoy, may pagbibigyan ako nun kasi matagal nang may nagsabi nun sa akin. Eh, nahihiya ako. Ngayon lang ulit nagkaroon ng pakoy. Kaya ipinakukuha ko at dadalhin ko dun sa aking trabaho. Ayun na siya, oh. Mainit, kaya nakapandong ng tuwalya. Ayun, kita na nyo po. <laughs> Ayun, ang parating na. <laughs> Kasama yung dalawa kong aso talaga naman. Ayan, oh. <laughs> Ayun na, bababa na po sa tulay. Ayan na po. Galing yan po kila nanay. Kinuha yung isda. Ayan, oh, nakatuwalya talaga. Ang init na po kasi. O, ayan po, oh. Santing na po ang init. Mag-aalas otso pa lang. Ayan. O, ayan, oh. Ayaw talagang iwanan. Gusto niya nakasunod sa kanya yung mga alaga niya. Eh, kasi nga, yan ay dito sanay, ay baka ma, ba, mapaluan dun sa gitna kasi makukulit yan. Ayan, oh. Sama man niya talaga. <laughs> Tuwalyahan. Ala. Malaki pa ko. Ipatingin daw.
Malaki nga.
Hindi nakakahiyang ibigay.
Ang kulit ay malaki oh. Oo. Oo.
Wow! Ang laki! <laughs> Ay, ayan. Nahihiya kasi ako dun sa nag-request niya sa akin. Kaya buti na lang at binigyan ako ni nanay. Wala akong kaalam-alam ay meron daw kaming isda doon. Ang laki! O, andito na siya. Dito na sa ano. Yung bangos mo nasaan? Patingin. Patingin ng bangos na kinuha mo. Ayan. O, bangos. Mamaya naman ay dadating yung aking bayaw. Siguradong may pang-ulam na naman kami. Kaya okay lang yan. Tsaka, yun o. Oh, laki oh. Yan ang aking pangbigay.